Hindi pabor si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mungkahi ni Senador Koko Pimentel na tanggalan ng Intelligence Fund ang Office of the President, Office of the Vice President at Department of Education sa susunod na taon. Sa isang panayam, sinabi ni Duterte na kung tatanggalan lang din naman ng spy fund ang mga nabanggit na ahensya, ay dapat hindi na rin magkaroon ng kaparehong pondo ang iba pang ahensya. Hirit pa ng dating Pangulo, mahalaga pa ring makatanggap ng CIF ang presidente, vice-presidente at iba pang bahagi ng Executive Department dahil mahalaga pa rin ang mga papel nito sa national security. Una nang iginiit ni Pimentel na hindi dapat bigyan ng Intel Fund ang ehekutibo dahil hindi naman law enforcement ang pangunahing mandato nito.